So nandito na kami ngayon sa boundaries ng Infanta Quezon at ng Real Quezon. So gagaya ng sinabi namin kanina, wala kaming destinasyon sa biyahe na to. At gusto lang namin maabot yung dulo ng Marilaque at nadala kami dito sa boundaries ng Infanta at saka ng Real. Ngayon, hahanap pa lang kami ng spot kung saan kami pwedeng mag-camping. It's either Infanta o Real or Caloocan. <laughs> Ano, Jun? Good morning.
Oh, yeah.
<laughs> Ganda.
Ganda dito. Ang tawag dito eh.
Noodles?
Noodles.
Noodles. Yeah.
Ano pa nga?
Sarap niya, noodles. Good morning. Kamusta ang tulog mo dyan sa iyong kwarto?
Sarap.
Kasi mainit.
Kasi mainit.
Ayan, dito po siya natulog. Dyan. Kay Panda, kasyang-kasya siya dyan. Sa likod na yun. Napaplat kasi yan. Tapos mga boys, syempre dito, namumukmok. Ayan, kwentong noodles tayo. Ayan, meron ba kayong mga memorable na <laughs> istorya tungkol sa noodles?
Dati inuulam namin yung noodles.
Inuulam niyo yung noodles? Ganito? Hindi, medyo mahal to eh, no?
Hindi yan, yung Lucky Me.
Lucky Me. Yung flavor.
Chicken o kaya beef.
Chicken na beef. Ah, inuulam niyo siya.
Ulam.
Mm. Sarap ulam yun dati.
Sarap nga. Dadamihan sabaw.
<laughs> Inuulam niyo rin yan?
Oo, dati.
Dati inuulam din namin yun eh.
Mo.
Inuulam din namin yun kasi wala kami pambiling ulam. Sais lang ang ano dati eh. Lucky Me. Lucky Me beef.
Mura lang, no?
Ang sarap nun. Hindi mo naman kasi papansinin yung ulam dati kung masarap o hindi, no?
Pagutom ka na.
Oo, gutom ka na dun.
Tsaka ano, tsaka sabay-sabay na yun, no? Kumakain, ayos na yun. Ang noodles ay naniniwala ko galing siya sa ano, sa China. Di ba kasi mga <laughs> China, ewan ko, correct nyo kung mali o tama.
Bakit? Bakit?
Doon siya galing, sa China. Tapos, tinawag siyang noodles kasi nagnanad ka habang kumakain. Na gano'n ako. Noodles. No. Mm. Hindi naman kumakain ng gano'n, ha?
Ah.
Nanad ka, no.
Tama, tama, tama.
Noodles.
Ay, ganun pala yun.
Mm. Search nyo kung pag tama ako, chamba.
<coughs>
<laughs> Pag mali, bash nyo ako. <laughs> Noodles, tawag ko noodles.
Sa Japan kasi may museum doon ng noodles.
Hmm.
Ah, ganun.
Mga cup noodles pala ganun. Kaya,
Sabagay para 'di ba sa Japan kasi malamig. So, mahilig sila sa mga noodles.
baka dahil doon.
Kung nanonood kayo, comment nyo na lang kung saan galing yung noodles.
Hmm, yan.
Mm.
Ako may tanong ako, may tanong.
Ano yan, ano yan?
Hapon ka ba?
Wow.
Wala, tinatanong ko lang.
Pick up line ba yan?
<laughs>
<laughs> <laughs> Basta naman yung ano, yung biyahe na walang destination.
Waley. Nag-enjoy ka ba?
Kasi hindi ko alam kung makakauwi na.
<laughs> Hindi natin alam kung saan pupunta eh. Kaya nagkaligaw-ligaw tayo eh. Infanta punta ng Real, Real punta ng Infanta.
Pero para sa akin, best choice na pumunta tayo dito sa Infanta.
Oo, tama.
Kasi ang gara doon sa Real eh, no? Parang wala siyang pampang.
Ang hinahanap kasi talaga namin, car camping, para makasama namin si Panda at the same time, sila kasi yung tent, hindi kami pwedeng sama-sama sa tent.
Panda.
Kaya prepared talaga namin car camping para, yun, ganito, ganyan setup, magkatabi.
Next time, may van na ako.
<laughs>
<laughs> Bibili pala si Jun ng van sa susunod.
Yun, dalawang van na yan na naka-ano dyan.
Ban-ban na kami, ban-ban. Mamaya magsuswimming tayo. <coughs> Kasi tutor, <coughs> anghang. Tutor namin kayo dito sa Pine Woods. Pine Woods. Maganda dito sa Pine Woods.
Accommodate lang sila.
Kaya worth it naman. No, umulit. Ibig sabihin masarap.
Yun. Timpla niya yan eh.
Umulit siya eh. O, ayan. Siya ba yun?
Perfect yung timpla niya, no? Mm.
O, kailangan niya suportahan yung sarili niya.
<laughs>
Hindi maubos pag walang kumain.
<laughs> O, di mo, sinimot sarap pa, o, di ba? Sarap, naniniwala ako masarap.
Perfect nga yung timpla. Perfect sa alat, sa anghang. Diba?
Tsaka inaabangan ng aso.
<laughs>
<laughs> Pag inaabangan ng aso yan, masarap yan, ibig sabihin, di ba?
Sarap yan.
Took the breath from my open mouth. Never known how it broke me down. I went in circles somewhere else. Shook the best when your love was home. Soaring.